Sa mga minamahal kong kababayan at kapwa ko Pilipino, isang linggo na lamang po bago ang eleksyon. Sa kabila ng ating pagiging abala sa araw-araw, mahalaga pa rin paghandaan natin ang nalalapit na botohan. Ang parating na halalan ang magluluklok ng mga susunod nating mambabatas na Senado. Ang magbabalangkas sa mga batas at polisiya na magsisilbing direksyon ng ating bansa sa susunod na 6 na taon. Ako po si Benhur Abalos, iba't ibang posisyon sa gobyerno sa higit na 30 taon ang aking napaglingkuran. Mula sa pagiging konsehal, mayor at congressman ng Mandaluyong, MMDA chairman, hanggang sa pagiging DILG secretary, naging saksi po kayo sa solid nating serbisyo. Hindi tayo bago sa aksyon. Hindi tayo bago sa totoong trabaho. Bagamat bagong apelyido sa Senado, hindi tayo bago sa pagsisilbi. Ramdam ko po ang bigat ng laban sapagkat nagsimula po tayo sa laylayan. Wala tayong pangalan at wala tayong kamag-anak sa national politics. Subalit, dahil po sa inyong tiwala at paniniwala, patuloy na lumalakas ang sigaw ng pangalan nating Abalos. Nagsimula tayo bilang pang 35 lamang nung matagal na sa survey. Ngunit ngayon, tayo po ay nasa Magic 12 na. Hindi po ito milagro. Bunga po ito ng inyong tiwala sa ating solid na track record, paninindigan at plataforma. At ano pang gagawin natin kung tayo maluluklok sa Senado? Ang unang-una nating gagawin ay aamyendahan natin ang Rice Tariffication Law. Anong ibig sabihin nito? Papalakasin natin ang ahensya ng NFA para bumili ng magandang presyo sa magsasaka ng palay at kaagad, kaagad ibenta sa publiko sa tamang presyo rin. Papalakasin natin ang ating mga lokal na mga magsasaka. Tulong ito sa ating magsasaka at para bumalik ang sigla ng ating palayan at sakahan. Pangalawa at pinaka-importante, papababain natin ang kuryente. Dati po, hindi na po ako pumayag na malagyan ng buwis ito. This was 20 years ago nung ako isang congressman. Ngayon po, after 20 years, pangalawa tayo sa pinakamahal na kuryente sa buong ASEAN dahil sa patong-patong na buwis. Generation charge 12%, transmission charge 12%, distribution charge 12%, at meron pang systems loss. Ina-assure ko sa iyo, isa ito sa una kong ipapile para bumaba ang kuryente sa ating bansa, dumami ang negosyo at dumami ang trabaho. Dahil kung dati hinindian ko ito, Tatabasin po natin to ng husto ang mga buwis na ito. Pabahay para sa bawat pamilyang Pilipino. Nagawa na po namin sa Mandaluyong ito. Kulang-kulang 7,700 na mga pamilya na dati walang lupa at walang bahay at wala po silang tirahan. Ngayon po sila ay may mga titulo na. No? Tutulong po tayo para ang dating pangarap ay maging isa na pong realidad. Aamyendahan natin ang Local Government Code para mas practical dahil 30 taon na ito, para mas realistic ang magiging functions ng ating barangay, ng ating mga cities, ng ating mga munisipyo, ng ating probinsya at ng national government para ang serbisyo ay talagang dire-diretso. Isasabatas natin ang pagbibigay ng gratuity pay at incentives para sa mga job orders and service contractual employees. Dahil sa ngayon, wala po silang benepisyo. At itataas natin ang income tax exemption. Ilan lang po ito sa ating mga gagawin. At marami pa tayong ipa-file na mga batas. Malapit na po tayo sa dulo. Mas lalo pong tumitindi ang pagnanais kong mapaglingkuran kayo sa Senado. I submit myself. Mahirap man ang trabaho, nakahanda po akong gawin ito para sa inyo. Kayo ang magsisilbing lakas at inspirasyon ko. Samahan ninyo ako patungo sa ating tagumpay. Ako po si Benhur Abalos, number 1 po sa balota, solid sa Senado. Maraming, maraming salamat po.